Pinagmumulta ng MMDA ang dalawang kumpanya sa likod ng mga hukay sa EDSA na nagdulot ng matinding traffic sa kalsada. Yan ang ulat ni Benji Durango live. Benji.
Joshua, marami sa ating mga motorista ang uminit ang ulo kaninang umaga dahil naman sa mga maliliit na hukay sa gitna ng EDSA tulad na lamang ng makikita nyo dito sa aking likuran. Ang nasisi tuloy ng mga tao ang MMDA, pero sabi ng MMDA, hindi kami yan. Inalam ko ang hiwaga ng mga hukay na ito at bakit may mga ulong gugulong dahil dito.
Insofar as MMDA is concerned, it's relatively peaceful.
Kota na sana ang MMDA sa katatapos ng Semana Santa at pinaghahandaan na ang papauwing mga taga Metro Manila ngayong Lunes. Ang problema, nabulaga ang lahat sa katakot-takot na traffic kaninang umaga. Marami siguro nakapansin sa patsi-patsing mga hukay na ito kanina pagputok ng araw. Ang barracks na ito na kinain na ang isang linya ng EDSA Muñoz southbound at marami pang hinukay na manhole na basta na lamang iniwang nakatiwangwang. Ang mga ito, trabahong pinabayaan ng mga kumpanyang HGC Global Communications at Arlink Corporation, kapwa kontraktor ng Globe Telecoms. Kasama sila sa 50 construction permits na pinayagan ng MMDA kasabay ng Semana Santa. Mula Huwebes nung nakaraang linggo ito nagsimula at magtatapos sana kaninang alas 5 ng umaga. Nasa 48 permit ang natapos na na trabahong lahat ng DPWH. Kaya lang, dalawang permits ang naiwang nakatiwangwang na trabaho naman ng pribadong construction firms. Ang dalawang permit na ito, binubuo ng 40 manholes. 16 ang natapos, 24 pa ang nabinbin na naging dahilan ng dilubyo kanina sa EDSA.
Totally unacceptable po. Talaga pong masasabi natin na makasarili sila. Hindi nila inintindi yung pong traffic na kanilang i-cause. In fact, sinita ko nga po sila, iniwan lang pong nakatiwangwang yung mga hukay. May walang traffic marshals. Wala po talaga. Ang masama pa, ang ginamit pang pangharang yung mga MMDA na cones and barriers.
Bukod sa hindi pa tapos, substandard ang gawa. Nang puntahan ng news team kanina, naiwan pa sa daan ang mga nagkalat na buhangin at semento na delikado sa mga motorsiklo.
Hindi ho maganda ang pagka-finish po nung.
Dahil sa palpak na trabaho at sa perwisyong idinulot nito, pinagmumulta ng MMDA ang dalawang kumpanya. Pinag-aaralan din kung may kinalaman dito ang Globe Telecoms na kumontrata sa kanila. 50,000 piso kada isang butas sa lahat ng araw na hindi ito nagawa.
Every day, walang traffic marshal. So 20,000 times 40, that's around 800,000. Kung tatlong araw sila, that's around 2.4 million. Yun namang hindi natapos, kung 24 yung not passable. Kung 50,000 per day, that's 1.2 million per day. So titingnan namin kung may violation sila kung ilang araw yung tatakbuhin ng hindi nila natabunan niya na.
Bilang solusyon ng MMDA, nag-usap na sila ng DPWH. Sasaluhin na ang pagsasaayos para masiguro magagawa ito kaagad. Mamayang gabi na sila magsisimula. Ang gagastusin ng DPWH, pababayaran din sa dalawang kumpanya. Samantala, may pending pa palang request ang HGC na pinakakancel na rin ng MMDA. Ibaban muna sila ngayon at hindi muna papayagang makapangontrata sa jurisdiction ng MMDA. Pansamantala lang naman daw, pero sapat na ito para maging aral sa mga durobong kontraktor. Joshua, sa ngayon may bahagyang pagbagal na ng usad ng trapiko dito sa southbound lane ng EDSA Kamuning. Bukod sa volume, ang sabi ng MMDA, sakit sa ulo ang mga hukay na kagaya nito na susubukang tapusin ng DPWH simula ngayong gabi. Joshua?
Maraming salamat, Benji Durango.